Ayun pa sa taas eh.
Meron pa dito. Meron pa rin.
Ah! Ay, maganda din yan, pre, oh. Nakikita nyo ba yon? Yon. Fireworks yun, ah. Hindi yun basta ilaw, oh. Kita nyo nawawala. Ayan. Si Jeyo yan. Di ba kita, di ba? Bilis! Wala di ako makapicture. Naka-video to pala. Ayop! Teka lang! Si Mustang. Si M C. Si C J. Si Alvin. Si Jeyo. And me. Bye-bye. Kakain na kami.
Wala na, ayun.
Yan. Dito kami kumain. Sa Pier one Bar and Grill. See it? Can you see it? Yes. There's the people over there. Madilim, di ba? Siyempre, walang ilaw, malamang madilim. Ano ka ba? Papasok na ako. Titingnan natin kung saan sila nakaupo. Ayan sila. Yan.
Kaya pala sa dagat nilagay.
Ano Andrew?